Magandang umaga po sa lahat, mga katropang. Ayan. So, sa umagang ito, may katanungan tayo. Itong mga katanungan ito ay para doon sa mga barbero na may kaalaman, na may kakayahang sumagot sa katanungan ito. Ito yung katanungan, mga katropang Mino. Ano ba ang kaibahan ng Buzzcut na haircut at saka Buzzcut skinfade na haircut, mga katropang B? So, malinaw, mga katropang B, ang katanungan, ano ba ang kaibahan ng Buzzcut na haircut lang doon sa Buzzcut skinfade na haircut? So, yan, mga katropang B. So, napakaraming haircut na nagsilabasan ngayon. Magkaiba yung pangalan, pero kung makikita natin, parang same lang yung outcome ng haircut. Sa kabilang banda naman, magkasing pangalan sila, katulad nito Buzzcut, pero may kaibahan, mga katropang B. Yan, nakakalito talaga, mga katropang B, ang mga pangalan o mga nagsilabasan na mga haircut ngayon. Lalong-lalo na doon sa yung mga makabagong hairstyle at saka haircut ngayon. Kaya, para doon sa nalilito at para doon sa nakakaalam patungkol dito sa mga katanungan ito, please, tulungan ninyo kami dahil katulad nito, same sila Buzzcut pero magkaiba kasi yung isa Buzzcut lang at saka yung isa Buzzcut pero naka-skin fade siya. So, ano ang kaibahan nila, mga katropang B? Saan sila nagkaiba, mga katropang yun? So, sa lahat ng mga barbero dyan, sa buong sulok ng Pilipinas, mabuhay po ang Barberong Pinoy. Palagi nating iisipin at ilagay sa isip natin, mga katropang B, na lagi tayong magtulungan. Lalong-lalo na po doon sa mga baguhan na gusto magkaroon ng malawak na kaalaman patungkol dito sa paggugupit, tulungan po natin sila. Alam naman natin na ang Barberong Pinoy ay talagang matulungin. Sa uulitin po, ingat po kayo. Mabuhay po ang Barberong Pinoy.